Abay, nilaro nga lang ni LeBron ang Raptors defense, parang naging LeBronto ulit. Ang lulupit nga ng mga plays na ginawa sa laban, pero itong si Gradey Dick hindi naman nagpahuli at talagang pumalag dito sa buong Lakers team. Problema naman ang inabot dito ng L A, Austin Reaves nadali ng injury. East and West matchup ngayong araw, Los Angeles Lakers versus Toronto Raptors na puno ng injury. Both teams ay may losing streak and looking to bounce back. Sino kaya makakagawa niyan? Well, start na agad tayo mga idol in the first quarter. LeBron, first shot, first basket agad yan. Hiyawan ng fans, akala mo home court niya. At di pa nga pinagpapawisan dito ang mga players, timeout na agad ng home team dahil seven to zero ang start ng Lakers sa laban. All kinds of problems ang kinakaharap dito ng home team mga idol dahil nga sa Lakers offense ay balik na sa dati. Maganda na ulit ang ikot ng bola nila mga idol, ang laki agad ng kanilang kalamangan sa laban, twenty-five to eight at may eight points na ambag dyan itong si LeBron James. Tapos nice and one play pa ni Max Christie to finish, another timeout para nga dito sa Raptors. Ang daming ang assist at mataas ang field goal percentage dito ng Lakers at kabaliktaran naman dyan itong Toronto Raptors. Tapos pagbalik pa ni LeBron, tuloy lang sa pag-score, umabot na siya sa thirteen points matapos ng first quarter at grabing forty-three to nineteen agad ang kalamangan dito ng Lakers. Second quarter natin, abay biglang ginanahan nga ang Raptors players dito at gumanda na ang kanilang paglalaro at medyo dumidikit na nga sila sa laban. Pero agaran din bumawi ang mga dayo dito. Kinek three-pointer tapos LeBron explosive left hand layup, may eighteen points na siya sa laban. Kaso after nga ng hustle play dito ng Raptors player, biglang timeout si Coach Redick. Pero up pa rin naman sila sa laban by twenty-two points, fifty-six to thirty-four. Tapos itong si Gradey Dick, abay sumubok nga na mag-take over sa ending minutes natin kaso hindi nga siya hinayaan ng mga Lakers players dyan. Then LeBron James puts on a passing clinic at the end. Una kay A D, behind the back, nahilo ang Raptors player. At alley-oop kay Dalton, tapos alley-oop pa kay Anthony Davis. Kaya naman ang Lakers maintains their big lead over the Raptors after two quarters, seventy-six to fifty-one yan. Pero may bad news nga sa kanila ng dahil itong si Austin Reaves nadali ng ankle injury. Third quarter, surprisingly, abay naglaro pa rin itong si Austin Reaves. And then ang Raptors, nice start nga mga idol kung saan nababa nila sa eighteen points ang lamang sa kanila sa panguna ni Gradey Dick. Pero LeBron James at Anthony Davis agarang pinatay nga ang run na ginagawa dito ng Toronto. Balik sa twenty-two points ang kanilang kalamangan kaya timeout agad ang ginawa dito ng home team. Pero hindi pa nga tapos itong ang pagkayod ng Toronto Raptors team mga idol sa pagbaba nga ng kalamangan ng Lakers, samahan pa ng medyo tinamad ang L A mga idol sa kanilang opensa. Kaya naman biglang naging eight point game nga tayo. At sa pagtatapos ay brand new ball game, eleven point lead na lamang mga idol, ninety-nine to eighty-eight. Fourth quarter natin mga idol, abay buhay na buhay na nga ang team ng Toronto Raptors dito pati na rin ang kanilang crowd. Kaya naman mga idol ay nababa nga nila sa six point game na lamang itong labang ito. Pero Rui Hachimura answers mga idol after struggling all night, Back-to-back three-pointer ang kanyang ginawa. Ang Raptors fans dito ay halatang upset sa nangyari, balik sa twelve-point game. Pero hanggang sa huli nga mga idol, ang Raptors ay hindi nga sumuko. Pero salamat na nga lang sa clutch shots neto ni D'Angelo Russell. Siyang bumuhat sa Lakers at the end para nga dalhin sila sa panalo.